What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, nagplan na din po kami maglagay ng ano, CCTV po sa mga puno-puno po. Pero ano lang, kumbaga lihim ba mga kainsan. Para po ano, malagi na rin po kami ano eh, nawawalaan eh, maigi na rin po for safety purposes po. Woo! Ano kasi utoy? Ay, nahinog na yung saging utoy oh. Ah, mga kainsan, nahinog na po ang saging. Ah, itampa na nga pala. Ah, hinog na oh. Sira na. Bibigyan na natin sa baboy. Ari utoy, sira na po. Hindi na napansin. Nabulok na. Ibigay po natin sa baboy mamaya para po hindi masayang. Ay, ang Laguna nga pala. Bubunga na nga pala, are. Pagkakabilis ng sitaw ba? Quality na ito eh. Gaganda na. Kailangan pala yung gahok, ano?
Oo.
Napanood mata mo ito, ba't pula?
Kuha rin ng palay ng dahon. Diba naggamas?
Ah.
Wala naman na. Nasa ko yun eh.
Oo nga. Nakita ko nga sa post mo. Kulang po sa gahok ang sitaw mga kainsan. Ginagahok natin. Para po pehe.
Eh.
Una pa lang.
Unang pitas ba? Dami na utol yun.
Oh, mga kaisan. Gandang hapon po.
Ah, si Kautol. Kautol po. May sure ice.
Hindi pa.
Ha?
Hindi. <laughs> Sure ay. Alas 4 na.
Ano oras na ba?
Alas 4 na.
Eh.
Abay, oo. Awasan na.
Yari na ba?
Ay, sumiti hataw eh.
Buti, kabuti oh. Mamaya pag may kasamahan pa. Kabuti po. Kahit mga 5 CCTV siguro din yung mga kainsan. Sa lugar na rin. Oh. Medyo malawak po din eh. Isa doon. Dalawa. Mga 5, 6. Mga 6. Mga kainsan, maraming CCTV sa atin ah. Kapitbahay. Habaan mo lang ang liig. <laughs> Di biro lang mga kainsan. Marites daw ang CCTV ah. Talaga ang liig daw ay parang giraffe ay. Di biro lang mga kainsan. Nagbabalak nga ako. Yun ang kalimitan ako kita ko sa comment ninyo ay. Kaya lang ay nag-iisip ako kung papaano. Kaya lang ay merong solar. Kaya lang ang CCTV mo ay wag mo nang i-vlog kung saan mo ano, ikakabit. Susungkitin yun. <laughs> Ang tatalino ng tao ngayon. <laughs> Nako po. Nako. Susungkitin yung parang mura. Kailangan ay ipalihim. Yan ko naman ilalagay ano. Sa buwan. Dito, isa sa kubo halimbawa. Isa. Tapos ay doon. Dalawa. Tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima. Mga anim mga kainsan. Anim.
Ay, gawa ng... Ay, wari ko'y delikado ang kamatis. Yung pagkamahal po ng kamatis. O yan, tamang kamatis natin. Wari ko'y magkakapaa ang kamatis. <laughs> Huwag naman sana mga kainsan, magkakapaa ay. Kutob ko oh. Pag ano po ay ano, maghahanap po tayo ng yung bang mag-asawa na dito titira sa bukid. Igagawa na nga naman natin ng kubo maganda. Mag-asawa. Di, pasahuran natin. May giling taga-bantay. Ang maganda sigurong bantay mga kainsan, marites ano. <laughs> Ang tataasan mo ang bahay, di ang ligay ang hahaba. Ano kaya yun? Ay, utoy, ano kaya yun? Alupihan utoy. Magagrass cutter na naman tayo mga kainsan. Yari na po yung kalawakan. Pagpapatuloy po natin na rin. Hindi po natin may pagpatuloy ng maysan at nagbantay po tayo kay inay ay. Aray ngayon, madadali din aray. Madadali din.
Yari na po mga kaisan, naring isang pitak. Yeah. Nadali na po. Yari din na rin. Lipat po naman din sa kabila. Yeah. Yari. Hindi po tayo pwede magpagabi. Mamumumog tayo ng itay. Bawal na po tayo magpagabi ngayon. Ano oras ako ito? Alas 6 na.
Mga alas 5.
Alas 5. Bukas na lang natin naagapan. Alas 5 na po. Yeah. Mga kaisan. Yari na. Yari na ang kamatisan. Dadalawang mata na. Bukas na maga. Sitaw muna tayo. Tapos ay yari na po ang kamatisan. Dini, soy. Aba, Din. Miyerkules po ay ano, papatawag po natin si Kuya Pago. Baka po sila nasa pito. Na hindi utoy po sindaalan para po ano. Palalagyan po natin ng balag yung iba. Yung iba'y walang balag ito. Na. Grabe. Kahit papaano tayo utay, nadadali din. Iya. Utoy, ayos na. Mga kaisan, dito na lang po muna tayo iinom. Wala pong tubig dun ay. <laughs> Putol po. Ah. Yeah, ay ganun lang ang pagkain po ng baboy. Hindi na po niluluto. Merienda hapunan tanghalian. Ah, sarap nitong pagkain. Ah. Padali po ng pansit. Ara po hindi tanim ha, saging damo po ito.